Okay mga amigo, Dodski Motovlog, nagbabalik na naman. At syempre mga, mga amigo, papunta tayo ngayon sa Masbate City. Ngayon, uh, dahil papunta naman tayo, naisip ko na lahat ng barangay na madadaanan natin, kuhanan natin ng video para naman makita ng mga kababayan natin na nasa malayo yung kanilang mga barangay. Lahat ng mga barangay hanggang sa makarating tayo sa Masbate City, kuhanan natin para makita nyo. So, ayan, tara na. Ito pala yung attire natin. <laughs>
So mga amigo, start na tayo at syempre dito tayo nag-start sa Barangay Pawican. Yes, ito yung Barangay Pawican mga amigo. No, pero hindi na tayo nag-start doon sa pinaka-poblasyon nila kasi nga uh, nasa ano na tayo, malapit na tayo sa Sitio Busay. So yung iba-vlog natin ngayon, kasi madadaanan naman natin ito mga amigo, itong mga sigsag dito. Ayan oh. Yan, mahilig ka ba sa banking? At gusto nyo ba pahigain yung motor? Ito mga amigo, dito kayo dumaan ha. Yan, dito sa malapit sa Sitio Busay, Cataingan. Aw, Cataingan. Sitio Busay, Pawican, Cataingan, Masbate. Kung ang bagyo ay maraming kurbada at ang Tagaytay din ay malulupit din yung mga kurbada nila. Ayan, punta kayo dito sa Pawican, Cataingan, Masbate dahil makikita nyo rin dito ang mga malupit na kurbada mga amigo. Yan, kung gusto nyo pahigain yung motor nyo, ayan, bahala kayo. At dito sa unahan mga amigo, makakadaan pala kayo dito ng ano, uh, detachment ng army. So pagdating dito, dahan-dahan lang kayo ha. Huwag kayong magkurbada dito ng malupitan mga amigo kasi i-impound yung sasakyan nyo. Tah, bahala kayo. Ayan. So pagdating dito, kurbada ulit. Ayan oh. Yan, kita nyo naman, hindi naman tayo mahilig sa kurbada mga amigo, pero uh, isinare ko lang ito sa inyo kasi nga sabi ko lahat ng madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo. Shoutout na lang pala sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan, ano? At pasupport na lang pala mga amigo sa ating bagong account na ginawa. At dito muna kayo magsuporta. Suportahan nyo sana ulit yung ating bagong account dahil nga yung aking account na Dodski Motovlog nagka-problema, no? So dito, sa unahan dito mga idol, andito, dito natin makikita yung Sitio Busay, Pawican, Cataingan, Masbate. So ipapakita ko sa inyo para makita nyo mga lodi. Ayan o. Ayun o. Sitio Busay, Pawican, Cataingan, Masbate. Ayan. Kung gusto nyo makita yung vlog natin dyan mga amigo, kasi na-vlog na natin yan sa loob. Ayan, puntahan nyo yung YouTube channel natin. Panoorin nyo dyan. At syempre tapusin nyo mga amigo. At huwag nyo i-skip yung ads mga amigo ha. Yan, kasi napaka-importante ang ads yan mga amigo, lalo na sa aming mga content creator, no? Yan. So, huwag nyo tapusin. Ah, huwag nyo tapusin. Tapusin nyo pala mga amigo. So, pagdating dito, dalawang liko na lang to, dalawang kurbada na lang mga amigo. Yan, bahala ka na kung ihiga mo yung sasakyan mo. At sa mga hindi naman mahilig pala sa kurbada, pagdating nyo dito mga amigo sa Sitio uh, Busay o Pawikan nga. Ayan, dahan-dahan lang kayo, no? Kasi delikado dito mga amigo. Ayan, so shoutout na lang nga pala kay Nine Just Moto at sa Team Squadron. Mega mega shoutout. At sa ating mga kababayan Masbate dyan, shoutout sa inyo. Kung gusto nyo pa shoutout, comment ka lang sa baba para sa next vlog, i-shout kita. So, Barangay Nabangig na ang kasunod nito mga amigo. So next vlog na lang natin to. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.